<laughs> So ayan po mga partners, no? Ayan, nandito na po yung The Great Team Waraynon sa barangay ng Galutan. Dito po sa Northern Samar. Ayan, ito po tinatahak po namin yung palayan kasi meron pong nag-message sa Facebook page ni Kuya, mga kapartners, na humihingi po ng tulong, no? So ngayon, bibisitahin natin at aalamin kung ano po yung sitwasyon ngayon nila, no? So ayan, nagkaroon po kami ng communication. So bali, nandito daw po sila sa isang pathway. No, tingnan niyo naman po mga kapartners. Sa palayan po kami. Sa palayan po kami mga partners. So, oras na po, mag alas 11 na. So medyo layo-layo po yung binahe namin mga partners. Shout out po ulit sa aming uniform, Yansky TV. Shout out nyo.
Salamat po sa One Garage.
Hindi po yan sponsor, <laughs> no, binilang po namin. So mga partner, supportahan nyo naman po yung si Yansky at syempre yung The Great Team Waraynon. Sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, ang inyong tagapaglingkod nandito po sa inyong harapan ngayon. Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV, PB Mix Vlog at syempre Kuya Raymond Galosa. No? Yan po sa mga team Rochelle Fanatics dyan, shoutout po sa inyo. At syempre kay Sir Roel of Malalag at syempre kay Rachel, shoutout po sa inyo. So mga partners, babalikan ko po kayo kapag malapit na po kami doon. No? Let's go! Yan po mga partners, season po ngayon dito ng pagtatanim. Tingnan niyo naman po yung mga palay. Ayan, sa palayan po talaga po kami. Oh. Ayan. So, ayan, hinahanap po. Actually, meron na po sa amin dito nagkuhan. Ayan. Nandito po kami dadaan. So, ayan po mga partners. Ayun. Ay, ayun po si ate. Ayun po yung mag-guide sa amin. Punta sa kanila. Ayan. Napaka-presko po dito sa probinsya mga partners. Natitingnan nyo naman po yung panahon ngayon. Kahit na mainit, mahangin pa rin, no? Ayan. Shh, huwag mo kaming kakagatin. Ayan, may botas po si ating dala. Thank you, thank you. Kasi maputik daw doon. No? Tingnan nyo naman po yung paa ni ate. Talaga napakaputik po. Ayan, grabe. Sarap po dito. Preskong presko, boy, no? Napaka-presko. Mahangin po. Ayan, sa mga OFW natin dyan, syempre summer na po. Pwede na po kayo magbakasyon dito sa Pilipinas. Ay, sana po hindi umulan. Ayan po, no? Magsusuot po kami ng botas. Salamat po kay ate. Kasi yan, pinahiram po kami ng bota. Kasi maputik daw doon eh. Kay Joey, walang bota. <laughs> Bibit-bitin po natin siya. Ayan, meron po si ate.
Ayan. Ay, nandun po yung bahay nila, oh. Sa mismong po talaga, sa gitna po talaga ng palayan mga kapartners. Iwas safe lang po tayo, iwas safe lang. Iwan na lang natin muna dito yung tsinelas natin. Babalikan na lang natin yan. Uy! Ah! <laughs> Si Kuya walang butas. Dito. Boy, ikaw na lang boy yung magpa. Si Kuya na lang yung pabutasin mo, boy. Nasa gitna po talaga tin ng palayan yung bahay niya, no?
Kahapon sana pupunta kami.
Wow, kahapon sana pupunta kayo ng ospital.
So,
Kumusta naman po kayo dyan, te? Ayan.
nung hinuntuan niya doon ako nagtitinda.
Saan?
Nung hintuan niya, nagtitinda. Sabi niya,
Mm.
okay, nilalaglag sila.
Sino po?
Ako sa big first, yan siguro.
Bidray din po siya, te?
Nakakaupo lang siya pag binubuhat namin.
Ah, okay.
Tapos kasi yung dito niya,
May bukol po?
may butas.
May butas?
Pumapasok na yung daliri.
Ha?
Dito sa ano,
Sige po, tingnan po natin.
yung dito.
So, mga partners, nandito na po tayo sa bahay ni ate. Siyempre, kasama ko po si Kuya Joey.
Gitna ng wala yan. Walang marites.
<laughs> Marites. Ayan. Ayan. Bastahin natin dito. Hello po, te.
Magkano buko te? Ha? Tinitinda niyo buko?
May buko.
Hindi po.
Ay, hindi. Akala ko tinitinda niya na yung buko. Pwede makituloy dyan?
Sige po, pasok kayo.
Ayan.
O, iwan mo yung buta. Makituloy daw.
<laughs> Iiwan yan.
Ha?
Iiwan yan.
Yung isa mo yung buta, bro. Ah, sukat na sukat yung buta sa iyo, ha.
Ayan. Oo nga eh. Kasyang kasya.
Thank you sa nagpairam sa amin sa buta, mga kalingap.
Ah. Yan po kasi nagbota po kami. Tingnan niyo naman pala yan po yung aming binaybay po mga partners. Ayan. Hello po te, kumusta? Ayan, nandito po sila kuya. Ayan. Hello po, kumusta po kuya? Ayan, bago po no, magpatuloy po tayo sa ating pag-uusap, magpapakilala po muna kami, no, ate.
Ay, bata pa.
Ayan.
Bata pa ngayon. Akala ko sa picture, mga senior na siya.
35.
Ha?
35.
35 years old.
Bata pa kaya. Maria.
32 siya, nag-disgrasya.
Mm. Asan man yung anak mo na nakikita ko sa Facebook na ano?
Ano, nag-aaral yung isa.
Ah, nag-aral.
Grade 4 yung grade 7, may project sila ginawa.
Ay, grabe.
Ah, sige, tuloy tayo sa ano.
So, ante, no, bago po tayo magsimula sa ating pag-uusap, magpapakilala po muna kami, syempre, kay Kuya, no. Ayan, kami po yung The Great Team Waraynon, no. Kami po yung community dito sa Northern Samar na kung saan pumupunta po sa mga buro-barangay upang maglinga po sa mga katulad niyo po na mahihirap, no. Siguro, alam niyo naman po yung si Kuya Joey, di ba? Nandiyan naman po siya. Alam niyo naman po yung ginagawa namin, no? Nakikita niyo naman po sa Facebook at syempre sa ibang social media namin, no? So si Kuya Joey pa isang member ng Team Kalingap kung saan pinamumunan ni Kuya Bal, Ate Edna at Kalingap Rab at syempre kaya Roel of Malalag, no? Shout out po sa inyo.
Lagi siya nanonood.
And lagi po kayo nanonood. Yan ate, ano po yung pangalan po pala ninyo?
Mary Ann.
Mary Ann, Ate Mary Ann, tapos si Kuya naman.
Hindi, Ann Mary.
Ha?
Ann Mary.
Ann Mary?
Sa Facebook niya, Ann Mary.
<laughs> Ann Mary?
Kaya pala hindi matuntun yung mga tanong ko, hindi siya kilala. Baliktad pala. <laughs>
Ayan, si Ate Mary Ann. So ayan po, no, alam niyo na, si Ate Mary Ann. Tapos si Kuya naman po, Richard.
Richard,
Ilang taon na po si Kuya Richard?
35.
35. Si Ate Mary po, 32. Okay. So, Ate Mary, ayan, tatanungin ko po kayo kung ano po yung pwede naming ipaglingkod po sa inyo.
Sa
Sa kanya kay Kuya. Ano po ba yung kalagayan ni Kuya?
Sige, upo ka lang. Upo mo lang. Si ate, upo ate. Ano yan?
Ano po yung kalagayan ni Kuya Richard?
gamot lang pala. Kasi nabubutas na yung dito niya.
Ano po yung dahilan? Bakit po nagkagayan si Kuya Richard?
Na aksidente ako sa motor.
Sinente siya sa
Aksidente ka sa motor.
Angkas lang.
Angkas lang.
Walang
Ano po yung pangyayari po?
ako ang naturuan. Spinal ng ano,
Mm.
kalahati ng katawan ko.
simula dito, hindi siya
Walang pakiramdam.
Wala po, hindi po, kahit magalaw po yung paa, hindi.
Ito lang.
Ilang taon na po kayo nagkakaganyan, Kuya Richard? 3 years.
apat na ngayong taon.
Apat na 24, 2024.
22 to 2020 siya na disgrasya.
Kasi kasagsagan ng pandemic yun.
Kasagsagan ng pandemic.
Eh, nano kami, dinala kami ng Tacloban. Kaso, hindi kami nasikaso kasi kaya naputulan ng ko.
Naputulan ka po ng paa.
Na ano, na nag-ano na, na-infection na. Tapos hindi na nagsabi yung doktor na meron pa pala chance ako na makagalaw sana dali sa Manila. Pero wala.
Dahil po wala po kayong pang financial.
Oo, dali ko.
So, saan naman po kayo ngayon na kumukuha ng pangkain po ninyo dito ngayon, Ate Mary Ann?
Nagtitinda
Ano po yung tinitinda niyo?
frozen product. Eh, yung capital po, galing po yun sa microfinance.
Inutang niyo lang po. Pero kahit papaano naman po, nakakakain naman po kayo ng 3 beses sa isang araw.
Sa pag-aaral.
Anong grade na po ba yung anak mo?
Grade 4, tapos grade 7 na ito.
Diyan lang po sa may Galutan. So, iba po talaga mga kapartners kapag meron po talaga, dalawa po yung kumakayod po sa pamilya. Siyempre, nandiyan po yung ama at saka yung ina. So, sa kalagayan po ngayon ni Kuya Richard, lubos po siya na nangangailangan po ng tulong mga kapartners. Kasi tingnan niyo naman po yung sitwasyon niya. 3 taon na po siyang nakahiga. Tapos, syempre, meron pa po sinabi si ate na nabubutas na po yung ano po, te.
Yung dito niya.
Dito po sa may puwet niya.
O, at saka may picture ako.
Tapos kuko niya.
Sige nga po, patingin po. Ayan mga partners, siguro isa po itong talagang...
Ayun, ganun.
Palagi ko nanonood sa ano kayo.
So ano po yung pala yung masasabi nyo?
Maraming
Sugat niya.
Ay, grabe po mga kapartners.
nag-ano ko palagi. Nag-message ka na ako doon.
I-sensor na lang po natin to mga kapartners kapag mapanood po ninyo. Ayan po yung kalagayan po ni Kuya Richard ngayon, nabubutas na daw po. Sabi pa nga po daw ni ate, nakakasya na daw yung isang daliri mo.
Yung ito, pasok na to sa loob ito. Pag nilinisan ko.
Ito po ba ay naapektuhan nung nadisgrasya po kayo?
Hindi, ganyan na.
Hindi? Yung nakahiga lang po siya. Ah, parang rashes siya na
Pitsor.
Picture.
Pitsor.
bidsor.
Opo.
Pag dumudumi ka na, apektuhan, hindi.
Hindi.
Malayo doon sa ano.
Oo, hindi. Kasi nandito na sa...
Sa bandang taas naman ba siya? May bukong-bukong.
Yung, minsan nga, pag umupo lang siya, nagdadayapir na. Yung ginagawa ko, yung mga damit namin na hindi na ginagamit yan, yung ginaano ko.
So, para hindi masyado mainit.
Para hindi siya babad sa ihi. Tapos bumili na lang kami no, ano, para sa didrilin yung para makaihi.
Okay po. So ayan po kuya, no? Siyempre meron po mga nanonood dyan na mga supporter po ng Kalingap. Siyempre si Kuya Richard po ay palagi daw nanonood sa Team Kalingap. Yan, shoutout po kay Kuya Bal at Ed at kay Kalingap Rab. Ayan kuya, siyempre nandito naman po kami, no? At isa naman po kami, si Kuya Joey naman po ay isang member ng Team Kalingap Batch 1. So ikayo na po yung humingi kung ano po yung maipagli, ha? Ayan, mga partners, masyado po talagang emotional, no? Ayun.
Eh, mahirap yung pinaglalagyan ko yan.
Oh, napakahirap po talaga ng pinagdadaanan ngayon ng pamilya pong ito.
Kaya
Ilang buwan kasi siyang walang gamot. Tapos kahapon may hiningan kami ng tulong, pinadalan kami ng ganyan. Kaya,
Yan. Yan po. Kuya Richard, marami pong nanonood. Baka po sakali meron pong may gininto ang puso man na manood kahit papaano matulungan po kayo sa maliit na paraan. Kayo na po yung magsalita.
Sana po, matulungan niyo po ako sa kalagayan ko ito.
Bato.
Hindi na ako
Ayan. Grabe po mga kapartners. Nakakakuan po, napakahirap po ngayon ng sitwasyon ng pamilyang ito. Sana po humihingi po ako sa inyo ng tulong kahit na po ako na lang pong hihingi. Kasi bata pa po si Kuya Richard mga kapartners, no? 35 years old pa lang po. Marami pa po siyang pwedeng gawin para po maitaguyod yung pamilyang to. Tama po ba Kuya Richard?
Welder ako dati.
Welder. Ano po yung pagkakaiba mga Ate Mary Ann nung maayos pa po si Kuya tapos sa kalagayan po ninyo ngayon?
Siguro mas maganda yung dati kasi ako nasa bahay lang gagawin ko.
Mm.
Ngayon lahat asikaso sa kanya sa bata. Minsan paggabi, hindi na.
Grabe. Mga kapartners, bigyan pansin naman po natin yung pamilyang to. Ayan. Meron pong dalawa silang anak na nag-aaral. So, parang si ate po lahat yung gumagawa ngayon kasi po talaga si Kuya Richard naputulan po ng paa dahil po na aksidente.
Noon nagluluto-luto pa ako dahil minsan 2 oras lang yung tulog ko.
Dalawang, parang struggle ka po talaga ate sa kuwan mo ngayon.
Pero siyempre kailangan kong gawin kasi obligasyon ko.
Mm.
Hindi ko pwedeng pabayaan ang anak ko sa asawa ko kasi walang ibang tumutulong talaga sa akin.
Mm. Opo. Ayan.
Minsan nanghihingi kami ng tulong sa mga kakilala namin na mayroon, minsan binibigyan naman. Doon kami, minsan nga para sa gamot na niya binibigay pa niya sa akin para ibili ng bigas.
Grabe. Ayan. Ate, tatanungin po kita. Hanggang saan po yung, hanggang, gaano po kamahal si Kuya Richard na ngayon po, nandiyan po siya ngayon nakahiga?
Siyempre mahal na mahal ng asawa ko yun.
Oo. Ano po yung magiging mensahe mo po para sa kanya?
Kahit ganyan yung kalagayan niya, basta magkasama lang kami. Gagawin ko lahat para sa mga anak ko sa kanya.
Ayan. Kuya Richard. Okay lang po ba kayo, Kuya Richard? Ayan. Doon po sa mga manonood po, pa-like and share naman po ng vlog po natin ngayon para po kahit papaano matulungan po natin si Kuya Richard kasi almost 3 years na nga po, di ba? Almost 3 years na nga po. Ayan, maganda po sana na kahit papaano gumaling siya, no? Ayan, papaano, hindi ko po alam mga kapartners kung sakaling gumaling si Kuya Richard, no? Sana po gumaling siya. Ayan. Wish po natin, no? Pa-like and share naman po. So ayan, no, Ate Mary Ann, no? Meron lang po akong ibibigay sa inyo na konti lang po to, no? Pagpasensyahan nyo na po kasi ito po ay hindi po kalakihan. Ito ay siguro makakabili lang po kayo ng konting bigas, no? Kahit papaano, tapos ulam po ninyo mamaya.
Pero hayaan nyo po, no? Sana po mga kapartners, no? Sana po mabalikan po natin yung pamilyang ito na may dala po na magandang balita para po kay Kuya Richard, no? Ayan. Sana po makabalik tayo dito at syempre makumusta po ulit natin siya kahit papaano sa kanyang kalagayan, may magandang balita, no? At syempre sana po makapagdala tayo dito kahit lang po ng 5 kilos na bigas at konting grocery. Okay na po ba yun, ate? Yan, tapos syempre oh, mga kapartner, siguro kulang po dito sa mga medical, ano tawag dyan, yung mga kagamitan ni Kuya, no? Ano po ba yung pinagagamitan dyan, ate, sa mga kuwan na po yan?
Yung panlinis sa sugat niya, gamot niya po, diaper.
Panlinis po sa mga sugat niya. Meron po siyang tinitik na gamot. Paano niyo naman po nabibili? May kamahalan po ba yung
Halos isang buwan na nga po hindi kami nakabili. Kahapon may nagbigay sa amin.
Mayroon yung kamahalan talaga.
merong kamahalan po talaga kay Richard?
Oo, kaso, yung ano na, generic na lang
Generic na lang yung binibili namin.
Generic.
Kasi yung branded mahal po.
Mahal.
talaga.
So isang buwan na po hindi siya nakakapag-take ng gamot.
Opo, kahapon po may nagbigay sa amin kasi may hiningan kami ng tulong. Saka lang po siya, saka bumuti yung pakiramdam niya kasi minsan lagi siyang nilalagnat eh, sa sugat niya siguro.
Ah.
Yung, kaya hindi kami nawawalan ng paracetamol, lagi kami mayroon. Kasi kahit minsan isang araw lang hindi siya nilalagnat.
Oh, okay.
Bukas na naman, lagi siyang nanginginig sa sugat niya siguro.
Hmm.
Kahapon sana pupunta kami ng hospital kaso wala kasi kami pera.
Ano po.
Yung paglabas pa lang sa kanya, yung magbubuhat, mahirap na.
Ayan, mga kapartners, grabe po talaga yung kalagayan po nila dito. Grabe. So kapag hindi po siya nakakapag inom ng gamot eh, ano naman po yung nangyayari kay Kuya Richard?
Lagi siyang may lagnat tapos
Lagi siyang may lagnat.
Sisure.
Ha?
Nagsisisure.
Ah, nagsisisure.
yung ginagawa ko po, nagpapainit na lang ako ng tubig.
Ayan. So ate, no, sabi ko nga po, meron lang po ako ditong konting maibibigay. Pero hayaan nyo po, sisikapin ko po na kahit papano mapansin po yung vlog natin sa inyo na kahit papano meron pong makapanood. Tapos kung sino po yung may ginintong puso na kahit papano tumulong po sa inyo, agad po namin ibabalik po dito sa inyo. Okay lang po ba yun?
Maraming salamat.
Ayan. Sisikapin ko po, te. Sisikapin ko po na kahit papano marami po makapanood po sa kwento po ng buhay po ninyo. Ayan mga kapartners, ayan, bigyan lang po natin si Ate Mary Ann at si Kuya Richard dito, no. Galing po to sa The Great Team Supporters na hindi po nag-skip ng ads. Tapos doon po sa mga kuwan po namin mga kapartners, mga nagmamahal po sa The Great Team Waraynon, no? Ito po Ate Mary Ann, sana po kahit papaano makatulong po ito sa inyo. At syempre, sana po makabili po kayo dito ng kahit pang-ulam-ulam lang at pangbigas. Okay lang po ba 'yon? Okay lang po ba 'yon, Kuya Richard?
Ayan, ito po Ate Mary Ann, no?
Maraming salamat po.
Sige, Ate Mary Ann, ano po yung masasabi niyo po doon sa mga nanonood na kahit papano po pinapanood po nila yung mga kwento po ng buhay po ninyo? Yun pong mga tumutulong po sa mga mahihirap. Ano po yung masasabi niyo doon? Kasi yan pong pera po na ibinibigay po namin, Ate Mary Ann, hindi po yan po galing sa amin. Galing po yan doon sa mga nanonood at syempre nagbibigay ng konting blessing para po mabigyan po kayo ng mga naghihirap. Ano po yung masasabi po ninyo doon?
Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong sa mga katulad po namin. Sana po hindi kayo magsawang tumulong. Maraming salamat po.
Ina-expect mo po ba, Ate Mary Ann, na pupunta po kami ngayon dito sa inyo?
Hindi po.
Hindi. Ayan. Sige, si Kuya Richard naman po yung tanungin natin. Ayan, Kuya Richard, ano po yung masasabi mo doon sa mga nanonood at nagbibigay ng konting blessing para po sa mga katulad po nyo na mahihirap?
Papasalamat po ako sa inyo na tumutulong kayo sa amin. Katulad namin na walang kakayahan. Maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa. Salamat.
Ayan. So ayan po mga kapartners, nabisita rin po natin sila Ate Mary Ann. Ate Mary Ann, wag ka pong mabahala. At syempre, babalik po kami dito. Hindi lang po kami magpapromise kung kailan, pero kapag meron pong nagpaabot po ng pagmamahal para po sa inyo, agaran po kaming babalik dito, no? Okay lang po ba yon?
Opo, salamat.
Okay lang po ba yon Kuya Richard?
Po, salamat.
Ayan. Sa mga kapartners, please po, pa-like and share po ng kwento ng buhay po ngayon or ng kalagayan ni Kuya Richard na kahit papano po, marami po yung makapanood at syempre marami po yung tumulong para po sa kanila. Kahit papano lang po, hindi naman po sa malakihang tulong, kahit papano mabilhan lang po natin sila ng panggamot, no, or maintenance. Tama po ba, Ate Mary Ann? Yung ma-maintenance lang po ni Kuya Richard, tapos mga konting kagamitan sa paglilinis po ng sugat ni Kuya Richard. Tapos syempre konting bigas at saka grocery. Okay lang po ba yon? Ayan po, mga kapartners. Ate Mary Ann, hindi na po kami magtatagal. Pagpasensyahan niyo na po muna yung binigay namin. Pero kahit papano, babalik naman po kami dito para bisitahin po. Para bisitahin po namin kayo ulit, no?
Sige po, salamat.
Ayan mga kapartners, ayan po ulit. Nagpapasalamat po si Ate Mary Ann at Kuya Richard doon po sa ating konting binigay. At syempre, siguro mas magpapasalamat po sila kung ilalike at syempre i-share po natin yung vlog po natin sa kanila. Tama po ba, ate? Ayan. So hanggang dito na lang po mga kapartners, no? Doon na po tayo mag-outro sa labas. Ate Mary Ann, mag-ingat na lang po kayo dito palagi. At syempre Kuya Richard, pakatatag lang po ha. Pakatatag lang po para po sa pamilya. Ayan.
Mga partners, ayan, tara po, doon na po tayo mag-outro sa labas. Yan po mga kapartners, na-interview rin po natin yung mismong palagi na lang po nagme-message sa Facebook page ni Kuya Joey. Yan po si Ate po Mary Ann. So pasensya na po Ate Mary Ann, yan ngayon lang po namin nag-grant yung inyong pong kahilingan na mabisita po yung kalagayan po ng asawa ninyo. Pasensya na po kasi sa marami pong nagme-message po sa amin. Yung pangtulong lang po yung wala, no? Kaya syempre mga kapartners, hinihiling ko po na sana mabalikan po natin yung pamilyang ito, si Kuya Richard, no? Ayan, makikita niyo naman po sa vlog yung tindi ng pangangailangan po nila, mga kapartners, no? Ayan, so sana po, wish ko na mabalikan sila, no? Pero hindi ko po yan magagawa kung hindi po nyo i-share o ilalike po yung vlog po natin ngayon, no? Ayan, so hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Gusto ko lang pong i-shout out, no, mga kapartners, yung palaging nanonood at nagmamahal po kay Boy Tabang at syempre sa mga solid supporters at viewers po natin. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. At syempre gusto ko rin pong pasalamatan yung Team Rochelle Fanatics dahil po sa inyo 6.7K subscriber ngayon po ay 8.1 na. Maraming maraming salamat po. Solid, napaka-solid po ng Team Rochelle. At syempre gusto ko rin po magpasalamat kay Sir Roel of Malalag sa pag-suporta po na talagang inanyaya niya yung kanyang mga supporters na kahit papaano suportahan naman po kami dito sa Samar, no? Ayan po, makikita niyo naman po sa vlog namin yung ginagawa po namin doon sa mga bagong subscriber po natin. Ayan, nakikita po na wala po pagkakaiba yung ginagawa nila Kuya Bal, Ate Edna, at ay Kalingap Rab at ni Sir Roel sa amin po dito, no? Ayan. Thank you, thank you so much po. At syempre gusto ko lang pong i-shoutout si Manay Terry Anderson. Manay Terry Anderson, <laughs> at Tibet Jones, ano, doon na mental block na ako, nagsisimula na. Syempre ulitan natin na shoutout po kay Manay Terry Anderson, kay Ma'am Irene Diswilan, kay Ma'am Hawaii, at syempre kay Ma'am Okidoki from London. Shoutout po kay Tita Marcelina, kay Sangkay Emma, kay Ate Edna Malinaw, Ate Bit Jones, kay Ate Ros Aguirre Vlogs, kay Mama Hayat Mix Vlog, kay Ate Selena Barbosa, shout out. At sa lahat po ng member ng Team Kalingap, shout out po sa inyo. Kaya Sangkay Emma, shout out po, no? At syempre kay Ate Danmi Amper, kay Ate Elizabeth Alpabete, at syempre kay Sis Jube. Sa mga team po na pumupunta sa ating upload, premiere, live, thank you, thank you so much po. Yan, syempre hindi po dyan mawawala yung pasasalamat ko po talaga kay sa Team Rochelle Fanatic. Shout out po, shout out sa inyo, no? At syempre, huwag niyo na rin pong kalimutan pa-like and pa-share po ng video natin ngayon. Tapos pasuporta naman po ng member ng The Great Team Marina sa pamumuno po ni kay Joey The Great. Ang iyong tagapaglingkod na sa harapan po nyo ngayon, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, Kuya Raymond Galosa, at syempre Tatay Remy. Yan.
And kasama po namin ulit si Ate Mary Ann. Ihahatid niya po kami doon ulit. Ayan. Grabe po yung kalagayan po nila dito. Nasa gitna po sila ng bukid mga kapartners. Nasa gitna po ng bukid. Ay. So hanggang dito na lang po ulit mga kapartners. Pa-like and share naman po. Naglalambing po ang inyong tagapaglingkod. Pa-like and share naman po. No? Ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, kampay sayonara. Adios mga kapartners. Peace.